Sa puso ng Timog Silangang Asya, matatagpuan ang isang bansang may taglay na nakabibighaning ganda, ang Pilipinas. Ang arkipelagong ito, na binubuo ng mahigit 7,000 isla, ay pinagmamalaki ang malilinaw na dalampasigan, malalagong kagubatan, at matatayog na bulkan. Ngunit higit pa sa likas na yaman nito ay ang kasaysayan na kasing yaman at kasing buhay ng mga kulay ng watawat nito. Mula sa mga sinaunang kaharian, mga pakikibaka sa panahon ng kolonyalismo, at mga tagumpay sa makabagong panahon, ang kwento ng Pilipinas ay kwento ng katatagan, pagbabago, at di matitinag na diwa. Samahan niyo kami sa paglalakbay sa kasaysayan habang binubuksan natin ang mga pahina ng nakakaakit na salaysay na ito. Ating tuklasin ang panahon bago dumating ang mga mananakop, kung saan umusbong ang mga katutubong kultura, at susuriin ang malalim na epekto ng kolonisasyon ng mga Espanyol at Amerikano. Ating masasaksihan ang mga pakikibaka para sa kalayaan at ang pagsilang ng isang bansa. Sa lahat ng ito, makikita natin kung paano paulit-ulit na nalampasan ng mga Pilipino ang mga hamon at kung paano sumisikat ang kanilang di masusupil na diwa. Ating iladlad ang habi ng panahon at tuklasin ang puso at kaluluwa ng Pilipinas. Bago pa man dumating ang mga dayuhan, ang mga isla ng Pilipinas ay puno na ng buhay at kultura. Nakakalat sa buong arkipelago, iba't ibang pangkat ng mga katutubo ang umunlad. Bawat isa ay may natatanging tradisyon at paniniwala. Ang mga sinaunang Pilipinong ito ay mahuhusay na mandaragat, mangangalakal, at mga bihasang manggagawa. Nilagakbay nila ang malawak na karagatan, nakipag-ugnayan sa mga karatig na isla, at nagtatag ng mga ruta ng kalakalan na umabot sa buong Timog Silangang Asya. Ang kanilang mga lipunan, bagamat magkakaiba, ay may malalim na paggalang sa kalikasan at sa mundo ng mga espiritu. Iginagalang nila ang mga espiritu ng kanilang mga ninuno, at ang ritmo ng kalikasan ang gumagabay sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Umunlad ang mga tradisyong pasalita na napanatili ang kanilang kasaysayan, paniniwala, at kaugalian sa pamamagitan ng mga awit, kwento, at epiko na ipinasa sa mga susunod na henerasyon. Ang mga salaysay na ito, na kadalasang hinaluan ng mitolohiya at alamat, ay nagbibigay ng sulyap sa mayamang pamana ng kultura na nauna pa sa pagdating ng impluwensya ng mga taga-kanluran. Ang panahong ito, na kadalasang nakakaligtaan, ay patunay sa talino at katatagan ng mga sinaunang Pilipino, na sa loob ng maraming siglo, ay umunlad sa bansang ito na binubuo ng mga isla, at lumikha ng kakaiba at masiglang kultura na patuloy na umuugong sa paglipas ng panahon.
Ang pagdating ni Ferdinand Magellan noong 1521 ay hudyat ng malaking pagbabago sa kasaysayan ng Pilipinas. Ito ang nagpasimula ng panahon ng kolonisasyon ng mga Espanyol na tumagal ng mahigit 3 siglo. Sa pagtatatag ng Maynila bilang kabisera ng kolonya, ang Pilipinas ay naging bahagi ng malawak na imperyo ng Espanya. Dinala ng mga Espanyol ang kanilang wika, relihiyon at kultura na nag-iwan ng permanenteng marka sa arkipelago. Isa sa mga pinakamalaking epekto ng pamamahala ng mga Espanyol ay ang pagpapakilala ng Kristyanismo. Nagsulputan ang mga simbahang Katoliko sa buong kapuluan at tinanggap ng mga Pilipino ang bagong pananampalataya na kadalasang inihahalo ito sa kanilang mga katutubong paniniwala. Nagtatag din ang mga Espanyol ng sistema ng pamamahala at edukasyon na humubog sa sosyal at politikal na kalagayan ng kolonya. Gayunpaman, ang pamamahala ng mga Espanyol ay hindi naging madali. Ang sapilitang paggawa, mabibigat na buwis, at ang pagsupil sa mga katutubong tradisyon ay nagdulot ng paglaban. Mula sa pag-aalsa ni Lakandula hanggang sa mga pag-aalsa na pinangunahan nina Diego Silang at Gabriela Silang, patuloy na ipinaglaban ng mga Pilipino ang kanilang kalayaan. Ang mga pagkilos na ito ng pagsuway ay naghasik ng mga binhi ng nasyonalismo na mamumukadkad sa mga darating na siglo. Nasaksihan ng huling bahagi ng ika-19 na siglo ang paghina ng Imperyong Espanyol. Noong 1898, sumiklab ang digmaang Espanyol-Amerikano at ang Pilipinas ay naging larangan ng digmaan sa pagitan ng Espanya at ng umuusbong na kapangyarihan ng Estados Unidos. Ang mga Pilipino, na nakakita ng pagkakataon para sa kalayaan, ay sumama sa laban, una ay nakipag-alyansa sa mga Amerikano. Gayunpaman, ang kasunduan sa Paris, na opisyal na nagtapos sa digmaan, ay nagbigay sa Estados Unidos ng Pilipinas, na ikinadismaya ng maraming Pilipino. Ang panahon ng mga Amerikano ay nagdulot ng mga makabuluhang pagbabago. Nagpakilala ang mga Amerikano ng bagong sistema ng edukasyon na binibigyang diin ang Ingles bilang wika ng pagtuturo. Nagpatupad din sila ng mga programa sa kalusugan ng publiko at bumuo ng mga infrastruktura. Naranasan ng Pilipinas ang paglago ng ekonomiya, lalo na sa agrikultura at kalakalan. Gayunpaman, ang pamamahala ng mga Amerikano ay hindi rin naging walang kontrobersya. Ang mga Pilipino, na nananabik sa sariling pagpapasya, ay lumaban sa kontrol ng mga Amerikano na humantong sa digmaang Pilipino-Amerikano, isang brutal na labanan na tumagal ng 3 taon. Sa kabila ng kanilang matatapang na pagsisikap, natalo ang mga Pilipino at nanatili ang arkipelago sa ilalim ng pamamahala ng mga Amerikano. Ngunit, ang mga binhi ng demokrasya at sariling pamamahala ay naihasik na. Ang panahon ng mga Amerikano, bagamat komplikado at minarkahan ng parehong pag-unlad at tunggalian, ay gumanap ng mahalagang papel sa paghubog ng landas ng Pilipinas tungo sa pagiging isang modernong bansa.